Mga ate, so ngayong December po, ang binibigay namin na allowance sa inyo ay 1K. So may matatanggap po kayong 1K bago kayo ma-deploy.
Sige ate, message ka lang ate, punta ka lang sa aming messenger. Pwedeng pwede po kayo mag-apply sa amin. Lagi po kaming hiring.
Sino po?
Kaya sure po yon na wala na siyang kaltas. Buo niyo pong matatanggap ang inyong sweldo. Magkano po ang maid? Yung maid po namin is 9 to 12K po. 9 to 12K mga ate.
Ano masasabi mo, te?
Thank you.
Kanta ka daw na, thank you, thank you.
Thank you very, very much. Thank you.
So, ayaw namin mangyari yung pinagtatrabahuhan niya pero doon nalulugi kayo. Then, magbabawas sila pero wala kayong government contributions number. Lugi pa din kayo. Magkakaintindihan, tama ba ako o mali? So, kaya ginawa namin, ang sweldo nyo is inclusive na ang contributions nyo.
Number mo, kung may asawa ka, huwag na. Tapos dito maglagay ka ng tatlong contact.
Ulitin po natin, yung kailangan dalhin requirements po ay birth certificate, valid IDs, at vaccination card. Yun lang po. Tapos, huwag kalimutan magdala ng mga damit. Yun lang po mga ate.
Okay? Gusto ko lang mai-open nyo sa kanila or sa akin. At the end of the day, ako pa rin ang magsosolve ng problema nyo. Kung paano kayo makakalabas sa loob ng bahay ni employer at kung paano ko bibigyan ng solusyon ang magiging problema. Ha? So please lang, tawagan nyo ang recruiter at ang agent nyo kung may matindi kayong problema. Ha? Huwag kayong gagawa ng kung ano-ano.
Mga gusto po ulit mag-apply, send lang po kayo ng message sa aming Facebook page. Dito po mismo kung saan kami nagle-live. Send lang po kayo kung meron pa kayong question. E-message nyo lang po kami kasi mag-end na po tayo ng live mga ate. Bukas po ulit.
Abangan niyo po kaming mag-live ulit mga ate. Punta lang po kayo sa aming Facebook page lagi, housemaids.ph po. Thank you po pala sa ating mga viewers ngayon. Thank you po sa lahat ng nag-comment, nag-follow, nag-like sa amin dito sa housemaids.ph. Yun po, thank you mga ate. Bukas po ulit magla-live po kami. Bye po. Ingat po kayo. God bless. Bye po.
Saang lugar? Malate, Manila kami guys. Malapit sa LRT station ng Pedro Gil, likod ng Save More Paco. Hello Housemaids.ph. Galing po ako dyan. 4 years na po ako dito sa amo ko until now. Dito pa rin ako. Wow, congratulations sa'yo, Ate Joyce. Tuloy-tuloy lang po.
Ayan, ayan, ayan.
At matapos ang contract, ayaw ko nang mag-continue. Pwede bumalik dyan. Yes! Bukas na bukas yung pintuan namin para sa iyo.
Bye po. Thank you. God bless everyone.